Nagbabalik ang Kape at Balita. Limang magkakamag-anak ang, uh, o magkakaanak ang nasawi ng maipit sa sunog sa kanilang tirahan sa Bocaue, Bulacan. Kabilang sa mga anggulong iniimbestigahan ng mga otoridad na sanhi ng sunog ay posibleng problema sa electrical wiring at maging foul play. Narito po ang report ni Isay Reyes.
Nagngangalit ang apoy na tumupok sa bahay ng pamilya de la Cruz sa Barangay Lolomboy sa Bocaue, Bulacan. Tumagal na mahigit isang oras ang sunog na umabot sa ikalawang alarma. Sa kasagsagan ng sunog, sinubukan daw ng ilang residenteng tulungan ang pamilyang nasa loob. Sinipa raw nila ang pinto at narinig pa umano ang mga sigaw sa loob.
Mm.
Nabuksan niyo ba yung pinto?
Nabuksan po namin yung pinto dito sa kabila.
Pero?
Hindi na ako nakalabas yung mga tao dahil nauna na ng usok eh, na kulong na ng usok.
Sa kasamaang palad, walang nakaligtas sa pamilya. Magkayakap daw ang mag-asawang Rodolfo at Felicita de la Cruz nang matagpuan ng mga bumbero. Wala na rin buhay ang mga minor de edad na anak nilang sina Freyan James at Francis Mark at ang pamangkin na si Chessie. Ang isa pang anak na si Rodel na wala noon sa bahay, hindi matanggap ang trahedya. Nabisita pa raw niya ang kanyang pamilya.
Paminsan-minsan, hindi, hindi nakakauwi dito. Sa, sa ibang lugar na natutulog. Yung unang nakita, yung pamangkin kong babae. Nakita si airmat ko tsaka airpod ko sa, sa gawing banyo. Hindi ko alam kung tumakbo sila ron o galing sa taas bumagsak.
Sa investigasyon ng Bureau of Fire Protection, lumalabas na sa gitnang bahagi ng bahay nagsimula ang sunog. Posible raw na nahirapang lumabas ang mga biktima dahil may bakal na rehas ang lahat ng bintana. Bukod sa pagtitinda ng gulay, negosyo rin ang mag-asawang furniture shop at posible raw na kumalat ang apoy dahil sa mga material sa paggawa ng muebles gaya ng thinner at pintura. Maaaring may problema raw sa electrical wiring ang bahay pero hindi rin nila isinasantabi ang anggulong foul play.
Yung po ang una pong tinitingnan namin dyan ay yung sa mga na-recover nating cadaver o bangkay. Uh, yun po ay sumasailalim na po ngayon sa autopsya upang ito po ay patunayan na kung ito po ba ay patay na nung mangyari yung sunog. Ang sinasabi ng mga bystanders at kapitbahay na hindi man lang sila na ringgan na sumisigaw o humihingi ng saklolo.
Nakatakdang i-cremate ang mga labi ng mga biktima na ngayon nasa Flavel Funeral Homes. Isay Reyes, G M A News.